Ay, alinsangan. Dito muna ako sa labas. Hindi ako makahirit.
Alin kayo mo yuman.
Oh, grabe.
Alin kayo kayo yuman.
Sarap magbabad sa tubig. Maligo muna.
Galing anghel tinambayan, aliaslag ning sikluban.
Kaya, ay nako.
Ing anak mong mateyaman, king rosario parian.
Wala pa naman dumadaan na nagpipenitensya eh. Eh, yung mga bata dito, ayan oh, naglalaro.
Malakwan mang santari,
Yan, mamaya-mayang konti. Mamaya-mayang konti, uuwi na ako niyan kasi kakain muna bago ako lalabas.
kapayapan, kapayapan napin, alang ako, alang ukas, e mamati.
Ah, sigurado bukas marami na yan nag, ano, nagpipenitensya dahil Biyernes Santo.
Daptan mo Mariang Birhen, kapibabatan at kambing.
Kasi kanina, di naman ako kasi makalabas ng tanghali kasi medyo mainit.
Itulot mo, Ginoo ko, inyawan ka ding kalulu.
Ma sumisiksik yung tagos ng init sa balat.
Birhen ngeni mo na ko. Subli mo, subli mo kantingin ko, manayaya pong likwan ko.
Dito, dito lang, dito lang kami sa labas ni buti pa rito presko kahit papaano. Ayun, mga bata doon sa loob, naglalaro sila. Ay, sarap maligo!